Gusto nating malaman kung totoo ba yung biro na commission o audit. Ibig sabihin, bigyan nyo kami ng komisyon at kung walang komisyon, bibigyan kami namin kayo ng audit. Kasi hindi natin alam paano nakalampas lahat itong mga substandard, et cetera ng ilang taon. No? So, uh, we need uh, that information in the next hearing. If you can at least submit an updated, uh, ano ang update doon sa mga investigation ng mga auditors that may have uh, yung fraud, o, uh, ano niyo, no? Unit? What do you call it?
Uh, Fraud Audit Office po, sir.
Fraud, okay.
Opo. But as far as I'm concerned po, sir, uh, wala na po din doon sa team yung mga auditors natin sa Bulacan First Di- District Engineering Officer. Na-reshuffle na po sila.
Eh, eh bakit naman reshuffle?
Opo.
Eh baka mamaya kung saan mo sila dalhin, eh doon naman sila gagawa ng kanilang uh, kalokohan, hindi ba?
Hin- Hindi. In
Miz Sunico, you are from the C O A?
po, Your Honor.
Yes. Uh, si Commissioner Lipana, is he in the Philippines?
Uh, as far as we know po, sir, naka uh, sick leave po siya. Ang, ang balita po namin, nasa Singapore po.
Okay. Um, is he under investigation by the C O A right now after all the allegations and the revelation and the testimonies?
Sir, uh, Sir, clarify ko po kung ano pong gusto nyong sabihin sa investigation. Kasi po, sir, uh, di ba po impeachable uh, official po siya. Pero
No, no. With respect to your internal, uh, you know, your internal processes as a commission, hindi ba, hindi naman pe- pwedeng maghihintay kayo ng impeachment? Uh, should you not also have your internal investigation?
sa mga transactions po siguro, sir, nire-review na ng mga auditors and even po doon sa na-mention po nung mga naka, nung nakaraang hearing, sir, sa na meron po siyang transaction sa Bulacan, kasama po yun sa fraud audit. Pero doon po sa position niya bilang commissioner, sir, na investigation, parang hindi po saklaw ng C O A po.
Uh, well, uh, ibig sabihin hangga't walang impeachment uh, investigation or uh, complaint, uh, walang aksyon ng C O A sa ganitong klaseng sitwasyon?
Sir, hindi ko po masasagot, sir, kasi sir, di ba po ang option lang it's either mag-resign po siya or ma-impeach po siya.
Okay, but uh, eh, kung gano'n ang hihintayin natin, ibig sabihin, uh, hangga't walang nagpa-file ng impeachment complaint, wala ring internal disciplinary pro- proce- processes yung C O A.
For example, okay, I can understand that up to a certain extent, although I, I disagree with it, no, na wala kayong pwedeng gawin dahil impeachable offen- uh, officials. Uh, but dun sa mga C O A auditors na may kinalaman o in, na-involve or sila ang nag-audit nitong mga ghost projects, meron ba kayong ginagawa tungkol doon?
Ah, kasama po siya sa fraud audit, sir. Ah, kasama po siya sa objective ng fraud audit team kung kas- involved po yung mga auditors natin. And then eventually kung ma-prove po siya ng inter, ah, fraud audit team natin na kasama po yung mga auditors, papas- ah, isasubmit po yan sa internal audit ah, affairs po namin. Yun po.
Yeah, but how long will that take? Kasi ang pinag-uusapan dito, twenty twenty, at least initially, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, based dito sa salaysay.
Yes po.
Meron na kayong ongoing uh, investigation ng mga auditors ninyo?
Opo.
In other words, meron bang nag-audit sa mga auditor?
Ah, meron po, sir. Opo, meron po.
Kasi, okay, kasi nga yung, uh, yung uh, gusto nating malaman kung totoo ba yung biro na commission o audit. Ibig sabihin, bigyan nyo kami ng komisyon at kung walang komisyon, bibigyan kami namin kayo ng audit. Kasi hindi natin alam paano nakalampas lahat itong mga substandard, et cetera ng ilang taon, no? So uh, we need uh, that information in the next hearing. If you can at least submit an updated, uh, ano ang update doon sa mga investigation ng mga auditors that may have uh, yung fraud, o uh, ano niyo, no, unit. What do you call it?
Ah, fraud audit office po, sir.
Fraud, okay.
Opo. But as far as I'm concerned po, sir, ah, wala na po din doon sa team yung mga auditors natin sa Bulacan First Di- District Engineering Officer. Na-reshuffle na po sila.
Eh, eh bakit naman reshuffle?
Opo.
Eh baka mamaya kung saan mo sila dalhin, eh doon naman sila gagawa ng kanilang uh, kalokohan, hindi ba?
Hin- hindi hin- hindi po, sir. Hindi, wala na po sa auditing unit po.
Yes, but uh, should not there be a deeper investigation? Were they involved?
May ongoing na po, sir.
Did Okay, so we want the update. Uh, i- if it's meant to be confidential, then we will uh, uh, keep it strictly confidential. But the committee would be, I would be interested, and I'm sure the committee would be interested to know what you're doing.
Opo, sir. Opo.
Okay, thank you.
Thank you.
No, so maybe we should also invite Miss, what is her name? Laurio or Lipana, uh, also known as, to this uh, to the committee uh, for the next hearing, uh, so that she can shed light as to uh, these contracts, Mister Mister Chairman.